Okay, magandang araw.
To be an artist?
Uh, i-review natin tong uh, Praningan, ha?
Yeah. Well, it depends on how good he is.
Aral. Okay, Aral uh, stands for uh, Apex. Ito yung mga artists. Apex, Ron Henley, Abra, and Looney. Galing to sa mga FlipTop M. These are FlipTop M Cs, except I think kay uh, Ron Henley. So, yes. Tingnan natin intro.
May isang manunula
Okay, ito na. Apex Verse, tingnan natin.
sa dilaw puti asul pula may isang manunula.
Tingnan natin.
Galing sa dilaw puti asul pula makamandag kapag dumudura puno-puno na yung mga.
Ulit.
May isang manunula. Galing sa dilaw puti asul pula makamandag kapag
Okay. Galing sa Dilaw, Puti, Asul, Pula. Medyo nautal-utal si Sir Apex doon. Pero galing siya sa Pilipinas. Pero for me, it's not worth being patriotic. Lalo na pagka hindi tayo nakikinabang sa sarili nating bansa. 'Di ba?
puti asul pula makamandag kapag dumudura
Makamandag kapag dumudura. Um, these are metaphors lang siguro sa <laughs> pagiging cobra. Pero uh, for me, uh, it's a no. Makamandag kapag dumudura. Ah, that's very lame metaphor, man.
puno-puno na yung mga pumupuna.
Sino yung mga pumupuna sa kanila? Meron ba?
Huwag puro kuda pag nakatutok tsak matututo ka kahit
O, yon. Kapag nakatutok, matututo ka. It's, I don't know, since world is so twisted and you got, you got elements around you. Man.
tumugma kahit natutulog pa bawat
O, yun. Kahit natutulog daw siya, tumutugma siya. Grabe yun. Ako, hindi ako makatulog pag nag-iisip ako ng mga rhymes, ano. Ah, uh, this is good. This is, this is, uh, praningan, uh, uh, ano, song. This is praningan song.
rima siksik sa pulbura. Kada
Siksik sa pulbura. That means, uh, yan, it's either, uh, yeah, there's a bullet. There's a bullet.
may babagsak parang bomba.
Ako, na-encounter ko lang yung pulbura pillbox eh. After New Year, yeah. Then, babalutin mo ng sa palara yung bato and then the, yung pulbura sa ilalim. Diba? Yun lang. Pero, uh,
Parang bomba, naglalaman ng nuclear yung nucleo
naglalaman ng nuclear, yung nuclear war. Aba, alangan. Siyempre, nuclear war nga eh. Naglalaman talaga nuclear yon.
at mga kromosoma para oso na nakalo.
Anong chromosome? Mukhang di ko alam yun ah. Google ko na lang mamaya.
Na koka. Aral na
Nakalunok ng coca. Ano yung coca? Hindi ko pa rin alam.
para meron toga. Alam ko
May toga. Eh, isang, isang beses ka lang naman gagraduate eh. And it's, uh, I think it's very pointless. People. <laughs>
o sobra o kung saan babagsak
Yon. Kapos o sobra. Pero, eh yun, alam ko na yung mga, yung mga rhymes niya na yon. Pero I don't want to decipher. Medyo delikado.
yung bola. Markang iniiwan ay may bilang, kaya di lang puro
Eto, yung flow niya dito, parang nag-ala Flow G siya. Markang iniiwan. Okay?
salita. Meron pang
Di lang puro salita. Siyempre, dapat may gawa. <laughs>
aral na di mo mapupulot sa iba.
May aral ka mapupulot. Di mo mapupulot sa iba. Siyempre. We have our own ways in life. So, uh, yun nga, intindihin mo ang buhay mo.
Uniformeng pinaglumaan, upuan na sinulat ang pag-aral.
Pinaglumaan. Okay. Mukhang may konting diss siya dito sa old school. Tingnan natin.
Sinulat ang pag-aralan para di bulag sa akin. At ang pag-aralan para man, upuan na sinulat. Uniformeng pinaglumaan, upuan na sinulat ang
Yun. Uniforming pinaglumaan. Okay.
pag-aralan para di bulag sa akin kinamulatan. Para malaman mo na yung mga labi mo'y bagay sa talampakan ko.
Yon. <laughs> Iiwasan ko. Iwasan ko siya pag nakita ko. Mukhang tatadyakan ako sa mukha nito eh.
Puno ng kumpiyansa kaya ang mukha ko lalo
Yan ang gusto ko. Ah, sa buhay dapat ganyan. Ah, puno ng kumpiyansa. Dapat kapalan natin yung mukha natin. We have to live, we have to eat. Ano man yung mga elements na nakapaligid sa atin, we have to be full of confidence.
kumapal. Di lang kinabisado, talagang aral kaya tumagal. Sa
Yon. Ano yung mga kinabisado niya from, uh, from his journey until a rap artist? Well, uh, second verse natin, Ron Henley, let us see. Pakinggan natin.
Ko'y mga letrang pang-eskrima gamit ang tikahoy na
Pangletang pang-iskrima, okay? I think eskrima is, uh, you know, fencing, di ba? Tingnan natin.
Ko'y mga letrang pang-eskrima gamit ang tikahoy na pluma ng sina. Unang
Dekahoy, sinalumang eskriba. Aha. These are uh, biblical verse, ha? Biblical yung kanyang ano, kanyang uh, sulat.
Eskriba, inukit ng kanang kamay ni Shiba.
Shiba is, uh, I think, is he um, vegetarian as well? Like uh, some other M Cs? Kasi ano eh, Shiva is uh, sa Hindu yan eh, no? I think.
Tagapaghatid ng mga pangmesiyas na propesya.
Tagapaghatid ng mga Mesiyas. Oh, messenger siya. Wala na yung <laughs> Yahoo Messenger. Pumalit na si Ron Henley.
Isa-isang inupuan mga gawaing bahay.
Isa-isang inupuan mga gawaing bahay. Okay?
Ramdam ko na hanggang sa bato ko nakakangalay. Wala mang
Talaga, maraming, marami tayong dalahin sa buhay. Kailangan yan nating dalhin kahit nakakangalay.
agarang gantimpala, makikibagay sampung
Agarang gantimpala, makikibagay. Ako, I have doubts sa mga agarang gantimpala. So, you have to work, man. So, kahit anong paraan, alam mo.
libong oras ang sinadyang pagsasanay. Di lang to basta
Sampung libong oras sa pagsasanay. Hindi kaya naubos yung laway ni Ron Henley, kakarap ng sampung libong oras.
mairaos, hakbang kailangang isaayos. Eto na yung napiling sapatos mula edad sixteen anyos langoy.
Napiling sapato. Siyempre, no judgment sa inyo guys. We are just living our lives. You know? Magagandang uh, sulat.
Hanggat di humahango sa pagsagwan, hindi natatapos. Baka sakaling makagawa ng dalawang alon sa iisang agos.
Dalawang alon sa iisang agos. That is so dope. Hindi ko alam kung ano yung mga, yung mga ocean or sea bars nila. Dalawang alon sa isang agos. Two-timer siguro si Ron Henley. Well, uh, ha?
Garantisado may basbas na may kapal. Sinamahan ko
Oh, yan. Medyo makadiyos din pala. Normally talaga ang tao ay uh, makadiyos, lalo na, lalo na in tough times. So, uh, learn how to be <clears throat> to be godly, not to be religious, to be godly, kahit in your better days. <laughs> Better days eh, no? Gano'n naman sa kanta. Yun. <clears throat> Pray, pray, kahit hindi tough times.
ng kilos, ang gramo-gramo Dasal. Pataas
Oh, alam nyo na. I don't want to decipher that, man.
lang ang buga, parang bunganga ng taal. Di lang basta praktisado, talagang aral. Kilalang hip ko'y mga letrang pang
Okay. Hindi lang praktisado, talagang aral. Okay. Now, uh, Abra verse.
klase ang super ego, Sigmund Psycho, analytico.
Yon. Yon, naintindihan ko yun. I can relate with, with him. Super ego Sigmund. Sigmund Freud is a psycho analyst from before, uh, nineteen thirty something. nineteen twenty something. Ano siya? Pessimistic siya. Lagi siyang for, uh, for, uh, yon, pessimistic. Laging negative.
Pwersa ko malaengki, subversibo, hamon natin sa scientifico. Tungkulin ko silbahin ang sining gamit retorika, dialektiko. Kahit sarili ko lang ang kausap ko. Ano man
Dialektiko. Meron bang term na dialektiko?
lalim ay sisid ko. Palabirong ito
Kahit anong lalim ay sisid ko. Sisi. Kahit anong lalim ay sisid ko. Medyo wrong grammar. Sorry.
napakabiyo, dating lagi lang happy go lucky to. Hanggang sa nanay ko natin ko buhay na hinto. Naging rock and roll, mabait na matamis na, di mo maintindihan ba't nangyayari to. Ano mang mangyari, mangyayari to. Kaya sulitin
Ayun. Ah, ito, ito yung sinasabi, ang sinasabi niya dito, ano mang mangyari, mangyayari to. It means, it means, I think it's death. So, sulitin.
oras habang narito.
Sulitin ang araw habang narito. Yun yun. Yun yung tinutukoy niya. Ano mang mangyari, mangyayari to. That's death. Kaya sulitin habang narito. Galing.
Ko si Ashira, inang kalikasan ng power up, kasikatan ng handicap, katibayan ng magic lamp.
Yon, kasikatan ng handicap. Talagang medyo ano yon. Pagka ikaw sumikat, it's tough to handle. It's a character test.
Pinanganak matic rap, natural pati acting chops.
Hmm, di na ako di naniniwala. Pinanganak, matic rap. No way, Jose. Siyempre, may mga nauna sa inyo, kaya malabong pinanganak ka na, tapos nagra-rap ka na. No way, Jose.
Chopping flow, nyo tulog Charlie Chops, habang God flow, to kumbaga great flood. Mula pa sa susita, bumisita sa debi lang turista, ilang ulit
Bumiti-, bumisita sa Gedli ang turista. Oh.
na, naulila sa mundong puro oportunista, masokista
Tama yon. Puro sa, sa mundo, puro oportunista talaga. Abra is, ang ganda eh, may isang song siya na maganda talaga eh. Basta. <clears throat> Magaling to si Abra.
na Budista, gabay pati mga manunuligsa, marunong Gumit na talagang aral, may pagka-Da Vinci pa
Marunong gumitna. Dapat kay Abra, ano eh, commissioner eh, no?
puminta, bra.
Hindi pala commissioner, ah, uh, ano ba yon? Ah, uh, well, uh, anyway, Abra's good. Abra's good M C. Loonieverse?
Minaniko ang Mensa Exa mala Nikola Tesla.
Minaniko ang, ano daw?
Minaniko ang Mensa Exa mala Nikola Tesla.
Mensa, Exa, Manal, Mala Nikola Tesla. Ang dami niya multis, pero uh, medyo insignificant sa rap si Nikola Tesla. That's very, very wide scientist, man.
Pag inunat ang utak, kayang palibutan ang EDSA.
Okay, pag inunat ang utak, kayang palibutan ng EDSA. This, he's talking about, he's talking about the EDSA revolution ng mga tao. Ganon katindi yung utak ni Loonie, according sa kanya. Sa dami ng tao na yon. 'Di ba? Nung EDSA one, madre, pare, uh, ano pa ba? Soldiers, masa.
Mga obra maestrong parang ipinasok sa selda habang reclusion perpetua na ang hinarap kong sentensya.
Yon. Ngayon, ini-speak niya dito yung <clears throat> naging ano niya, naging experience niya sa almost got him uh, in jail for life.
Singhaba ng dinaanan ko, hinanda kong pasensya.
Yan ang gusto ko. Kailangan sa buhay, mahaba talaga ang pasensya dahil may mga taong uubos talaga ng pasensya. Salute!
Michelangelo Buonarroti nung tinatapos ang Pieta. Bawat piraso ng letra, mala Picasso ang pyesa.
Bawat piraso ng letra. That's a painter, ano, painter uh, bar, ano? May piraso pala letra.
Ganyan kataas ang halaga, malamang di ganong mabenta. Pero di ko habol ang pera, preparado sa gyera, kabisado
Anong gera yung pinaghandaan ni Sir Loonie?
ang laro parang veteranong atleta. Kilalang di ka bago ng meta. Delikado ka repa,
Delikado. Sino delikado ako? <laughs>
salamat ka, nakulong ako at nakapagpahinga nung pandemya. Biglang nag-
Oh, pasalamat ka daw. Sino kaya?
Well, anyway, uh, masyadong dope itong track na to. And I've seen some, sa, sa ano na to, sa video na to, I've seen some M Cs na rebulto. And then at the end, mababasag siya.
Tayong eksena, daming mga batang umentra.
Bahala na kayo.
Tanda ko na yata, punyeta, dinaan ko
Ayoko nang i-stir up yung uh, beef between, uh, between the people. I just want to react on this track na talaga malalim.
na sa eksperyensya. Napakatagal naming sinaliksik ang sistema. Oh, talagang aral
Ano yung sistema? Ako, I have asked someone kung saan it's all about ano ang uh, kalakaran sa hip-hop, which is I know and I don't wanna say kasi sa Pinas at least. I think, I think sa U S as well. Uh, delikado.
kahit ibahin pa ang eskwela.
Creasy's art is death.
Yon.
He's about to paint his masterpiece.